Si Ella, hindi yan makapagsalita. Opo. Pero yung expression niyang kanyang bibig at yung mga mata, kung paano po siya tumingin sa amin at yung pag nangungusap ang mga mata talaga niya ni Ella, lahat ay naiintindihan po namin kung ano po iyon. Opo.
<laughs>
Di ba? Alam namin yun, ano? Alam niyo po, ang nakakaalam lang po nun ng ina at ama kung anong ibig sabihin ng Ella. Oo.
Ayan po. Ah, may talagang nag nagre-response na po.
Oo. Kasi walang ibang nakakaintindi niyan kundi ang ina at ama sa mga expression po ni Ella.
Ayan po mga kaina kama, oh. Nagre-response po siya dun sa ano, sa mga kwento po ni Kaina.
Lalo na. Mm, lalo na yung smile niyan dyan ni Ella.
Uh, tutok na tutok po yung po kanyang mga mata, uh, tapos yung kanyang mga ngiti.
Mm. Ha? Ano Ella, ano? Lalo na yung kanyang mga mata yan dyan.
Hmm.
Yung smile, yung kisap ng mga mata, yung galaw ng mga kamay.
<laughs> Nagbibigkas na din po siya ng ano eh, nagbibigkas na din po siya na yung pong mga sounds, yung pong mga salita.
Mm-mm. Ang ibig sabihin lang po.
Pero ah, hindi, ayan yung may nalabas lang po na boses.
Ano? Opo.
Uh, yung pong mga boses lang ng mga ano niya.
Ano ibig sabihin ng Ella? Ha?
Um, parang may ano po siya, talagang may uh, po.
Ha? Matibay na siya mga kaina. Nakabalanse lang yung kam yung kamay ko pa ay nandito lang sa likod. Pero yung sa kanyang ulo po mga kaina, sa part po nandito sa may ano niya po, leg niya po ay kayang-kaya niya naman po.
Ayan po, may sinasabi po yan si Elang eh.
Hmm. Nakikipag-usap na ikaw sa amin, ha?
Ayan.
Alam mo, kaya pag ikaw, Ella, nagsalita, alam mo, pag tayong dalawa nag-usap dito sa loob ng bahay, alam mo ba yun? Napakaingay natin dalawa. Hmm, siguro.
<laughs> Maingay din yan si Elang eh.
Hmm, siguro parang akala ng mga kapitbahay natin, sampu tayo nag-uusap.
Ano?
Kung nagkataon na ikaw ay nagsasalita, lalong-lalo na pag ikaw ay tumawa, napakalakas mo rin tumawa.
<laughs>
Oo. Di mo ba alam mo yun, di ba? Malakas din.
Malakas din po yung mga ano si Ella.
Oo, lalo na yung halakhak mo. Ay talagang grabe ang sa ano po talaga. Sa sobrang halakhak ng Ella ay napakaingay. Mm-mm. Mm, very beautiful pati iyan. Mm. Kahit ang buhok niyan papunta sa labas. Oo.
<laughs>
<laughs> Ano man yun, ina? Wala man yan yung paa.
Ah, titig na titig talaga sa iyo eh.
<laughs> Ano tingin mo naman, ina, sa buhok ko?
<laughs>
<laughs> May paa.